Hello guys, welcome to todays Topic T V. Sa bidyong ito, makikita ang isang lalaking pumasok sa isang mini store at nagtanong sa tindero.
Brilliant na kayo? Brilliant.
Agad namang tumayo ang tindero at sinabing mayroon.
Ano pabili? Abog-abog na naman ako.
Kaso buo ang pera ng lalaki at walang pamalit ang tindero.
Wala eh. Ito yung pera mo! Dalawa na! Dalawa na! Ah, dalawa na. Balik ko na lang muna.
Kaya napilitan itong lumabas para magpapalit.
Sige lang.
Dito na ngayon sasamantalahin ng lalaki ang pagkakataon. Pumasok ito sa loob at kinuha ang dalawang cellphone na nakita niya. At agad na umalis. At dahil hindi ito napalitan, kinuha na lang ulit ang kanyang pera at di na bumili. Pagbalik ng tindero saka pa lamang niya napansin na nawawala na ang kanyang cellphone.
Ano ka pa? Sige. Wow. Ah. Ako naman ko.
Natulala na lang ang tindero at wala nang nagawa pa sa nangyari. Mahalaga ang pagtitiwala sa negosyo at sa pakikitungo sa ibang tao, ngunit kailangan din itong samahan ng tamang pag-iingat. Ang labis na pagtitiwala ng walang pag-iingat ay maaaring magdulot ng panganib. Laging siguraduhin na ang mga mahalagang gamit, tulad ng cellphone, at iba pang mga ari-arian, ay ligtas at hindi basta-basta iniiwan sa lugar na madaling maabot ng iba. Mahalaga ang pagiging alisto at maingat sa pakikitungo sa mga customer. Ang pagiging maingat ay nakakatulong upang maiwasan ang mga hindi inaasahang pangyayari.